Pero andito na tayo sa Statue of Liberty dito sa New York. Alright, kahit sobrang init ay nandito tayo ngayon sa harap mismo ng Statue of Liberty ng New York City. Di ba? Ang lakas maka ibang bansa ng Statue of Liberty ng New York. Tapos meron din sila dito mga kabiyahero na estatwa na alam ko pang kwanto, Madrid eh, Pyramid of Egypt. Diba? Naka isang bansa na tayong pinuntahan.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Good morning mga kabiyahero! Andito tayo ngayon sa Norzagaray, Bulacan. At ngayong araw ay bumabiyahe na naman tayo at panibagong araw at adventure na naman yung gagawin natin dito sa Bulacan, Norzagaray mga kabiyahero. Pupunta tayo sa iba't ibang destinasyon na pinapangarap natin. Yung makapag around the world tayo, makapag-tour tayo sa iba't ibang klase ng bansa. Pero sa isang araw mo lang pwede mong gawin na dito pwede mong gawin ang pag around the world at makikita mo yan dito sa Norzagaray, Bulacan mga kabiyahero. Ang tinatawag nila sa isa sa pinaka tourist spot at magandang pasyalan dito ng mga taga Norzagaray, ang Adventure Resort. At ngayong araw mga kabiyahero ay yun yung pupuntahan natin ngayong araw at doon tayo mag-explore. Alright? Kumaliwa na tayo doon sa highway ng, hindi ko alam kung anong highway yun. Highway ng Norzagaray na tayo. Norzagaray na to eh. Kaya yun mga kabiyahero, at ngayong araw ay yun yung pupuntahan natin.
Kaya matagal-tagal din hindi ako nakapag-vlog dahil sobrang busy ko din sa trabaho. Kaya ngayon ay Saturday, naisipan kong dumaan, galing ako sa isang pwesto ko sa Bulacan, sa Bustos. At nag-traverse ako. Dito ako dumaan sa likod, kanina dumaan tayo ng MacArthur Highway, pero ngayon nag-traverse ako, dito ako dumaan sa likod. Nag-Angat ako, tapos Norzagaray, tapos tatagos tayo mamaya ng San Jose del Monte. Alright, medyo papasok to along highway. Meron siyang 20 minutes bago natin mapuntahan yung ating highway na yun. Kaya tara mga kabiyahero, huwag natin itong patagalin. Excited na rin ba kayong makarating sa iba't ibang destination around the world? Alam ko nandun yung Bridge of San Francisco, the Statue of Liberty, the tawag dito, yung the Pyramid of Egypt, at marami pang ibang mga kabiyahero. Kaya excited na ako marating yung ating destination na yun. Kaya huwag natin patagalin, tara! Let's go! Alright, medyo papasok to ng konti. Niwawinding itong daan na dinadaan natin. Kaya almost one way lang yung halos yung karamihan. Sabado pa lang ngayon, baka maraming mga tao ngayon doon dahil yun nga, isa sa mga magandang paasyalan yung mga kabiyahero yung pala. Kaya mga kabiyahero, daanan na pala natin. Alright mga kabiyahero, hindi na tayo sa Adventure Resort dito sa Barangay Bigti. Entrance 200 pesos. Wait, tumaas na sila. Rates na yan mga kabiyahero, 200 pesos, 150 yung kids niya, tapos 200, 250 yung overnight, 24 250 yung mga kabiyahero, no?
Ay,
Ano yung mga kabiyahero? Inquire lang tayo sa loob.
ay, yung mga rooms nila, oh, 1,500.
Yes po.
Boss, sir, magkano pag day tour?
Po?
Pag magkano pag day tour?
100 po per head.
100? Ah, ay, kala ko 200 yun.
Po?
100, 200.
200 po sa swimming.
Ah, okay, pag magsiswimming. Pero pag day tour lang?
Day tour, yung sa Eiffel Tower, 100 lang.
100 lang. Pwede na ako umikot nun. Ah, okay. Sige, saan po pwede magkwan? Parada.
Dito po muna mag-payment.
Ah, okay po. Ayun mga kabiyahero, pag pala yung 200 pesos ay pag magsiswimming. Tapos pag day tour at kukuha ka lang sa kanilang area, magtitingin, magche-check, ay nasa 100 pesos lang yung entrance, mga kabiyahero. Kaya yun, entrance muna tayo. Alright mga kabiyahero, nagpa-entrance tayo ng 100 pesos dito sa Adventure Resort mga kabiyahero. At mamaya iikot ko kayo dito muna. Ito yung pinakang kanya mga kabiyahero. Yan, Adventure Resort. Entrance nila, adult 200 pesos pag magsiswimming kayo. Tapos kids 150. Pero pag day tour lang 100 pesos pag mamasyal lang kayo dito. Tapos ito pinakaharap nila mga kabiyahero, Adventure Resort. Yan. Tara, let's go. Medyo exciting na kwento na biyahe dahil yun nga, at yung pangarap nating mag around the world sa iba't ibang lugar ay dito natin matatagpuan sa Adventure Resort. Alright. Yan mga kabiyahero. Ito pa lang yun, oh. Patikim pa lang yan dito sa hindi ko alam kung anong bansa <laughs> yan. Alright. Malaki actually mga kabiyahero yung parking nila. Dito yung pinakang parking ng mga motor. Tapos dun sa looban naman ay yung mga parking ng mga four wheels. Ayun mga kabiyahero, i-update ko kayo mamaya pag nandun na tayo mismo sa pinakang loob. Ayun mga kabiyahero, dito pa lang sa Bukana ay makikita natin tong hindi ko alam pang anong bansa to eh. Parang pang Finland yata tong helising to o pang, hindi ko alam basta anong kwanto ba bansang meron ito. Yan, tapos ng mga kabiyahero yan sa loob nito. Alright.
Patikim pa lang yan mga kabiyahero. At dito sa pinakang bukana. Nandito na tayo ngayon sa papuntang Eiffel. Yan. Napaka malamig dito kasi napapaligiran siya ng puro puno at hindi siya ganun ka crowded dahil private resort tong lugar na to, kaya medyo hindi siya ganun kadaming tao. At yun, isa-isa natin mga kabiyahero yung pwede nating pasyalan at pagpicturean dito sa loob ng Adventure Resort. Eiffel Tower ng San Francisco. Tapos yan mga kabiyahero, at yung tinatawag nilang Egypt, tawag dito yung Pyramid of Egypt. Ayan. Alright. Ah, di ba? Solid oh. Dito pa lang sa pinakambaba, ma-amaze ka na sa iyong makikita. Yan. Ang Eiffel Tower ng Paris. Yung nakaka-miss yung Eiffel Tower mga kabiyahero. Parang nasa ibang bansa na rin tayo na nakarating tayo ng Paris. Punta natin mga kabiyahero. Lapitan natin yung konti. Kasi tatry natin mamayang umakyat dito sa taas. Alright. Ganda ng pagkakadesign nito oh. Yan. Eiffel Tower, the world Iron Ladder Tower on the Champ de Mars, Paris, France, a name after the engineer Gustave Eiffel, whose company designed and built up the tower. Alright. Diba? Solid. Tapos naman dito sa bandang baba mga kabiyahero sa bansa ng San Francisco. Ito yung tulay ng San Francisco Bridge. Diba? Ang lakas makaibang bansa nitong lugar na to.
Makikita mo pa lang, ma-amaze ka na dito, tapos dadaan ka dyan, oh, sa kuwan ng San Francisco. Pag hindi ako nakakamali ah, San Francisco Bridge to eh. Yeah. Yun oh. Ang lakas maka amazing nitong kuwan na to. Alright, oh. Kahit sobrang kainitan, time check natin, 1:30 na ng hapon, pero tirik na tirik yung araw. Dahil sa inyong mga viewers ko na ihanda akong ipakita sa inyo ito at i-tour kayo dito sa The Adventure Resort dito sa Norzagaray, Bulacan. Alright. Tapos dun mga kabiyahero naman yung Eiffel Tower ng Paris. Pyramid of Egypt mga kabiyahero. Alright. Ayan o. Ang lakas maka Egypt nito. Alright mga kabiyahero. Ito isang simbolo ng kuwanong Egypt. Alright. <clears throat> The statue of the Great Phoenix of Giza. Ito mga kabiyahero, the Great of Phoenix of Giza. Yan. Ito yung pinakang kanya. Rebulto. Diba? Ang lakas maka Egypt. Na nasa Egypt tayo mga kabiyahero. Osiris Egyptian God mga kabiyahero. Tapos na ito mga kabiyahero ay ang Anubis. Yan.
Iyan ang mga kabiyahero. Nakarating na tayo sa isang oras natin dito sa iba't ibang bansa. Ang like San Francisco Bridge, New York o Statue of Liberty, at ang Eiffel Tower ng pinagmamalaki ng Paris mga kabiyahero. Nang isang oras lang na wala tayong binabayaran na ticket, hindi tayo nagkukuha ng papuntang airport. Dito mo lang yan matatagpuan mga kabiyahero kung gusto mo mag around the world at makita ang ganito kagandang tanawin na ang lakas makaibang bansa dito sa like ng Eiffel Tower, Statue of Liberty, San Francisco Bridge, at ang Pyramid of Egypt at ang mga God of Egypt mga kabiyahero ay matatagpuan mo lang yan sa 2 oras na biyahe dito lang sa Pilipinas. Walang iba kundi sa Norzagaray, Bulacan, dito sa Adventure Resort. All in na to mga kabiyahero dahil dito mo na matatagpuan ang matagal mong pinapangarap mag around the world at makita at makapagpa-picture sa mga naggagandahang mga istruktura na pinagmamalaki ng mga iba-ibang bansa. Dito lang yan sa Norzagaray sa Adventure Resort mga kabiyahero. Tapos meron din sila dito mga kabiyahero ng estatwa ng, alam ko pang kwanto, Madrid eh. Di ko alam kung pang Madrid ba to o ano eh. The first season is spring, summer, autumn and winter mga kabiyahero. Indiana Falls. Ba, ang lakas makaibang bansa nitong lugar na to. Yeah. Alright mga kabiyahero, meron din silang dito na pinakang pwede niyong pagpahingahan. Nasa pagitan nyo yung mga puno ng mga naglalakihang mangga. At saka meron din naman sila dito ang mga palaruan for kiddies na katulad ng siso, duyan at saka yung slide. At pwede naman kayo dun magpahinga. Tapos dito mga kabiyahero sa papasukan natin ay ito yung pinakang kuwan ng Adventure Resort, yung swimming pool na sinasabi nila. Alright. All in nandito mga kabiyahero pag isang araw lang dito ka lang tapos gusto mong maligo sa swimming pool nila ay may entrance na 200 pesos. Yung 100 pesos para entrance sa swimming pool nila at dun sa 100 naman dun sa pagpa-picture nyo sa mga Eiffel Tower, sa mga tower ng mga kuwan na iba-ibang bansa. Yan. Kung gusto nyo magkuhan dito mga kabiyahero. Yan. Tapos ganyan kalaki yan.
Alright. Pero naikot na natin tong buong area ng Adventure Resort na sa 3 oras lang ay makakapag-ikot-ikot ka na sa around the world like Paris, Singapore, Egypt, London, New York, at syempre ang pinakamalaking higante ng Eiffel Tower sa Paris mga kabiyahero. Alright, yun, kung sana nagustuhan nyo mga kabiyahero yung tour ko ngayong araw at sana ay nakapagbigay ako ng impormasyon sa gustong pumunta rin dito sa Adventure Resort. Matatagpuan nyo mga kabiyahero ang Adventure Resort dito sa Norzagaray, Barangay Tigbi, dito sa Norzagaray, Bulacan mga kabiyahero. Ang entrance nila ay 100 pesos pag day tour lang, pero pag mag-overnight ka parang 250, tapos 200 yung kasama ng swimming pool. Pag 200 pesos mga kabiyahero kasama yung pagligo swimming pool. Pag 100 lang at day tour ka lang 100 pesos at 250 ata ang overnight, pero pag kasamang swimming pool around 300 na mga kabiyahero. Meron din silang inoccupy dito na pwede kayong staycation, pwede kayo mag overnight dito. Meron silang pinapaupahan ng kwarto na pwede nyo pag-upahan mga kabiyahero. Sampa, di ba? Ang lakas maka Paris, at ang lakas maka New York, ang lakas maka London, at ang lakas maka Egypt. Dito lang sa isang lugar mga kabiyahero mapupuntahan nyo to. Kaya kung gusto nyo pumunta, puntahan ito mga kabiyahero. Di kayo magsasawa na puntahan to at di kayo malulugi na masilayan ang ganda ng Paris mga kabiyahero. This is Kuya Drew TV, lagi nagpapaalala, stay humble and always ride safe. Bye!